Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Okay. Tignan natin ano po ang mensahe. We have divergence. May pagdadalawang isip dito. Pwedeng meron kang makakasagutan. Medyo, uh, me- medyo intense yung energy, yung mga usapan, yung mga opinion. Tignan po natin na ibibigay mo or ibibigay ng kabilang panig. Earth signs. Meditate and contemplate. Ayun nga, huwag ka maging padalos-dalos sa mga sasabihin mo, sa mga gagawin mo, kasi pwedeng meron ka makaaway ngayong araw, Earth signs. We have expect powerful change. Ayan, may malaking pagbabago dito na paparating sa life mo towards dito sa gagawin mong uh, decision. Kaya ingat ka talaga kasi oh, pwedeng sobrang intense din nung pagbabago na paparating sa buhay mo. Kaya dapat always be prepared. We have believe in the impossible. Mukhang matagal mo na itong pinagdarasal at ito na ibibigay na sa'yo. Kaya, ayan na, kung meron kayong pinagdadasal, Earth signs, huwag kayong mawawalan ng pag-asa kasi ibibigay po yan sa inyo sa right time. Conclusions are within reach. Ayan na po. Yung mga sagot talaga, nasa kamay nyo na. Malapit na sa inyo. Abot na abot nyo na po. Tingnan natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for Earth signs? Some of you are dealing with Pisces. Ayan. Tingnan natin ano pa ang mensahe, Spirit Guide, pagdating sa araw na ito. We have Nine of Swords. Ayun nga, merong, meron yata nga kayo dito na parang napuyat pa kayo kakaisip. Ano ba yung gagawin nyo? Ano ba yung decision ninyo? Parang sa inyo ba nakasalalay, Earth signs, kung ano ba yung mangyayari dito? Kaya parang stress kayo. Ayan. We have King of Cups. Malaki yung magiging ano mo dito, ambag mo sa, mag, sa magiging desisyon na ito. We have Ace of Cups. Ayan. Hindi nyo po talagang pag-isipan ng mabuti yung desisyon na gagawin ninyo. Okay? So, yun nga, sabi ko sa'yo, pwedeng meron kang mga makakaaway dito. Merong mga tao na tututol sa'yo, Earth signs. Pagdating sa trabaho, ayan po. Siguro hingin mo din kung ano ba yung masasuggest nila. Kasi pwedeng yung mga naiisip din naman nila is para mapaganda yung trabaho nyo or para mapabilis yung work ninyo.
We have the Moon. So, para kasing may kukontra sa'yo dito. Ayun. Four of Wands, pagdating naman ito sa iyong negosyo. So, napakaganda naman po ano pagdating sa inyong negosyo. Sabi nga daw, uh, expect a powerful change. Tsaka meditate and contemplate. So, yung iba sa inyo, ano lang muna, mabagal lang muna yung gawin ninyo na kilos or na pagbabago pagdating dito sa inyong negosyo. Kasi baka mabigla naman kayo at saka yung mga kliyente ninyo. Parang ganito, di ba? Kung meron kayong i-endorse na product, sabi natin, two weeks bago, two weeks or one month bago nyo ilabas yung products na yon, pinapamalitan nyo na yan sa mga kliyente ninyo, sa mga customers ninyo, di ba? Parang, parang tinatakam mo sila, parang uh, ginagawa mo is, kailangan ma-curious sila, parang ganyan. So, para pag nirelease mo na talaga yung products na yon, kilala na nila, uh, may idea na sila, at gugustuhin na nila. We have the, we have the star. Ayan po. So, kung ano din yung pinagpa-pray nyo talaga, more on yun yung nakikita ko sa inyo dito, Earth Signs. Kung ano yung pinagpa-pray nyo, ibibigay na talaga siya. Sa right time po talaga. Kaya huwag kayong magmamadali. Yan. So, stable po yung business ninyo dito. Ayan. We have, meron na ako nakikita pala dito. Pwedeng may mako-confuse. Ayan po. Kaya kung meron kayong, ano ba yung mga schedules ninyo ngayong araw na to, ano ba yung mga pa-orders ninyo, ilista nyo po. So, Ace of Swords. Tapos, i-double check. Pagdating to sa money, may offer yata sa inyo dito. Ayan o. Earth Signs, Ace of Swords, and Ace of Pentacles, the Fool. Kailangan nyo lang talaga is mag-take ng chance pagdating dito sa inyong kaperahan. Pwedeng may mga offer sa inyo, huwag nyo pong tanggihan. Earth Signs. Mm-mm. Sabi nga, oh, conclusions are within reach kung meron kayong pinoproblema regarding your finances, short kayo sa budget, tas ito may mga lumalapit na mga opportunities, i-accept nyo po. Tapos kasi Ace of Pentacles is big amount of money yan. Baka meron kayong uh, marireceive na big amount of money ngayong ano na to, ngayong araw na to. Mm-mm. Pwede rin contract signing to. So you're very happy here, oh, pagdating sa inyong finances. Baka meron dito may extend po yung inyong kontrata. Kaya more, <laughs> more contract, more extension, more money. Ayan. So, ang ganda rin, oh, ng inyong kaperahan. Knight of Pentacles kasi. Mabagal lang yung flow ng money ninyo dito, Earth Signs, pero solid siya. Tignan natin. Pagdating naman po sa love life, we have Seven of Cups. May naguguluhan dito. Pwedeng yan nga, ito yun, baka dito kayo ng person mo magkakaroon ng problema sa mga decision makings ninyo pagdating sa relationship, pagdating sa family. Mukhang merong hindi nagkakasundo, parang laging may nagmamagaling. Ayan, pwedeng meron dito. Earth Signs, ayaw na kukontra, Two of Wands.
Ah, kasi oo. Nakikita ko pala sa inyo dito kasi sobrang nyo masyadong pinag-iisipan yung mga plans ninyo regarding your love life, regarding your family. Kaya gusto nyo, nandun yung pros and cons. Kapag may nagbibigay or nag-uusap kayo ng person mo, ng asawa mo, gusto mo, meron siyang sinasabing positive, meron din siyang sinasabing negative regarding dun sa decision na napili niya. Para matimbang ninyo kung ano ba yung dapat ninyong gawin. So, tignan po natin ano pa yung love message, spirit guide, ano po ang love message natin for earth signs. We have clock. Ayun, give time talaga. Need time, takes time, in time cycles, time to heal, progress. So, may progression na mangyayari dito sa relationship ninyo. Ayan po. Parang seryosohan na talaga to. Kaya nga may pros and cons na <laughs> tinitingnan yung person mo eh. Hindi yun sa pagiging negative or what. Balance lang kasi yung gusto niya. Earth signs. Or maybe ikaw to. Time to heal. Ayan po. Time heals, time heals all wounds. Tama ba? Oo, basta yun. So, kung ano man po ito na hindi ninyo pagkakaunawaan before, mukhang mag-heal na talaga siya. Hindi naman sa kakalimutan, pero hindi na lang siguro laging i-brought up at hindi na, uh, hindi na magsisisihan. Ayan. So, may nag-grow talaga dito na magkarelasyon. So, ayan lang po at ito naman, punta na po tayo sa ating free reading. Para po sa mga gustong sumali dito sa free reading natin, check nyo po yung August twenty-eight, twenty twenty-three na video natin. Doon nyo po makikita kung paano ba sumali. Dalawa lang po yung pinipili ko kada video kasi di ko naman kayang sagutin lahat. Nakaka-drain po yan ng energy. So, tignan natin. Okay, para po ito kay Anel. I don't know kung tama po yung aking pronunciation sa name ng Anel Villegas. January nine, nineteen eighty-nine. May good news na ba na darating sa inyong pamilya na matagal na ninyong pinagpe-pray? May good news na ba na paparating? Okay, Ten of Pentacles. This is good news talaga pagdating sa family talaga yan, oh. Eight of Pentacles. Need bang trabahuhin? Need bang i-follow up? Need i-update? Ano ba yung kailangan gawin? Three of Pentacles. Ayan, kung magtutulong-tulong talaga kayo dito or kung meron nga pong kailangang i-follow up, ayan, magiging okay talaga siya. Ayan, may paparating dito na help. May paparating na good news pagdating dito. Mukhang paparating na siya, could take eight, ayan, three to ten weeks po pwede. Or three to ten months.
Pwedeng dumating na yung hinihintay po ninyo. So, ayun, kailangan lang talaga dito is pagtrabahuhan, need lang talaga is magtulong-tulong kayo. Ayan, lalo na kung, ito nga, sabi nyo, pinagpa-pray nyo ito ng family nyo. So, ayan po, good luck. And yes, may paparating po na good news para sa inyo. Para naman po ito kay Dailene Montilla. Dailene Montilla. Ayan, August twenty-five, nineteen ninety-one. Magiging okay ba ang takbo ng finances ko? So, ayan, tignan natin kung magiging okay ba yung takbo ng iyong finances at meron kayong mga kinakaharap na financial problems ngayon. Tingnan natin. Magiging okay ba? Dailene Montilla. Meron tayo ditong Page of Pentacles. Kailangan kasi consistent at saka pag-aralan nyo kung ano ba yung gagawin ninyo sa finances ninyo. Strength. Ayan, lumalaban naman talaga at ilalaban naman, ano. So, hindi, hindi nyo naman talaga tatakasan kung ano man itong financial problem ninyo kasi masusolusyonan nyo po yan. Three of Pentacles, Six of Cups. Ayan, medyo mahirap talaga, no, yung inyong pinagdaraanan ngayon. Three of Swords. Ayan. Medyo nasa alanganin talaga kayo. The Tower. Ano ba yung mga need ninyong i-give up para makasurvive? Kailangan kasi focus kayo dito sa inyong gagawin. Okay? Para masolusyonan ninyo itong financial problem po ninyo. May maganda namang mangyayari, kaya lang kailangan yung pag-aralan yung mga kilos ninyo dito. Ayan. Kung kinakailangan mag-ask for help, ask for help. Three of Pentacles. And hindi, hindi kailangan ano eh, kasi 'di ba kahit sipagan mo sa trabaho, hindi ka naman talaga kikita ng malaki dyan. Kung hindi, need nyo po ng, ano, ng side hustles. Yun yung kailangan nyo talagang gawin. Doon kayo magsipag sa side hustles ninyo. Kasi yung pwede nyong kitain or yung kinikita nyo sa trabaho ng kinsenas, pwede nyong kitain ng isang linggo or isang araw lang sa side hustles ninyo. Diyan po kayo mag-focus. And ano ba yung mga need ninyong i-give up na, na nagpapahirap sa inyo? Na nagpapahirap dito sa pag-handle nyo ng inyong finances. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat and ingat po kayo always. Bye-bye!